Yes, welcome ulit dito sa aking channel. Nandito ngayon tayo sa Second Street. Hindi siya street talaga. Itong Second Street na to ay isang thrift shop or second hand shop dito sa Japan. Tignan natin kung ano nga ba nandito sa loob. Tara, pasukin natin. Let's go!
So yon. Ano nga bang Second Street? Ano nga bang laman ng Second Street? Ito. Itong mga pinakita ko sa inyo. Ito yung mga second hand na gamit ng mga Hapon na hindi naman talaga siya katulad ng ukay-ukay sa atin. Kagandahan dito is kasi para siyang brand new. Yung mga para siyang brand new na kung ano-ano, marami. May sapatos, may may cap, may shoes. Lahat eh. Parang hindi naman halos lahat pero yung mga sig parang ukay-ukay sa atin, pero ang kaibahan lang dito talagang para siyang brand new at branded. Katulad nito, tingnan mo, Timberland siya. Ang pra- ang presyo niya is three thousand three hundred lang. Second hand, maganda. Medyo lalaban mo lang ng konti. Tsaka meron din sila mga brand new. Tulad niyan, mga Supreme. Kung ano-ano pang branded na damit. Sapatos at kung ano-ano pa.
誠にありがとうございます。お待ちのお客様のお呼び出しをいたします。新型コロナウイルス感染症拡大防止対策として
Ingay. Kung bibisita ka dito sa Japan, puntahan niyo yung mga ganito kasi mas makakatipid kayo.
近距離での会話の自粛、他のお客様との距離を本日のご来店。
Tignan mo, katulad nitong cup na to. Ang ganda-ganda oh. one thousand seven hundred sixty yen. Siguro sa Pilipinas mga five hundred something. Meron din sila mga Jordan.
明けましておめでとうございます。当店 ではいちがつじゅうろくにち月曜日までニューイヤーセールを開催して お ります。
Tulad nito. Tignan mo naman yung tsura, parang hindi second hand.
セール期間中、アウターなどのお洋服は税抜きせんえん以上がにじゅっパーセントオフ。
Angas.
税抜きせんえん未満はなんとごじゅっパーセントオフとなります。
Tignan mo Air Max ni sa Air Max nila isang lapad lang.
バッグ、アク セサリーなどの服飾雑貨もじゅっパーセントオフと大変お得です。真冬のコーディネートにぴったりの一点物をストリートでお探しください。
twelve thousand twelve thousand nine hundred. Pwede na siguro.
セールの詳細につきましては、お近くのスタッフまでお気気軽にお問い合わせくださいませ。本日のご来店、誠にありがとうございます。
Meron din sila mga Nike. Jackets. Marami. Itong Vans na to, lupit. eight thousand six hundred ninety yen. Siguro mga around
お呼び出しをいたします。買い取り待ち番号
three thousand mahigit. Mahirap mag-math.
じゅうきゅうばんにてお待ちのお客様。
Mga ganito sweater around four thousand pag branded. Pero halos lahat naman dito branded. Ang Second Street, hindi lang din puro damit at sapatos. Meron din sila mga gadget. Tulad nito.
買い取り査定でお待ちのお客様もお呼び出しをいたします。買い取り待ち番号準備が整いましたので。
Tulad nito. Tulad din nito. At ito. Actually, hindi lang naman dito ang Second Street. Napakarami Second Street. There are five hundred stores around Japan. At marami pa mga stores na katulad ng Second Street. Tulad ng mga Kantedan, Book Off. Sa susunod, pupuntahan din natin yon pag may time. At yon, dito ko na lang siguro muna tatapusin ang video na to. Sana yung nag-enjoy kayo sa ating konting pasyal na ipakita ko naman sa inyo yung ilan sa mga gamit dito sa Second Street. Subukan pa natin pumunta sa iba't ibang mga thrift shop, second hand store dito sa Japan. Sa abot ng ating mga kaya. Titignan natin sa mga susunod na araw or next videos. So siguro yun na nga. Uh, hanggang sa susunod, uh, maraming maraming salamat. Like, comment, and subscribe. And share nyo na rin. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod na video. Thank you.